Hello guys, magandang hapon. Pupunta akong tindahan, bibili ako ng kailangan sa bahay. Wala na kaming bigas at yung iluto bukas. Eh, buti na lang hindi ganun katindi yung init. Medyo malamig yung hangin ngayon. Siguro dahil kanina umaga pagising ko parang makulimlim. Kaya siguro medyo lumamig yung panahon. Pero dito ako sa ano, sa gilid ng building para may shadow, hindi ganun kainit. Mahangin siya. Eh, yung bigas pa naman bibilhin ko, wala dito sa Wison. Yung may pina, napabili si madam na pang lumpia. Sa Wison ako bibili pang lumpia, tapos sa ibang tindahan yung bigas. Kasi iba yung bigas dyan sa Wison na tinda. Hindi yung branch na binibili namin. Kaya mo, init ng araw, <laughs> sinag ng araw. Ang tindi ng sikat ng araw. Ang init. Ang bango ng tinapay. Ito, bumibili ng tinapay, yung mahabang tinapay. Long. Yan, ang tindi ng init ng araw. Oh. Oo.